Pagod na pagod na ang ating bida sa walang humpay na pakikipaglaban niya. Dagdag pa sa pagod niya yung hindi siya pwedeng umalis sa pwestong binigay sa kanya ni Maria ang Deity of Choice. Nagawa na niyang talunin ang mga lahat ng halimaw na sabay-sabay umatake sa kanya. Nagkalat na sa paligid ang mga wala ng buhay na katawan ng mga ito. Mabuti na lang at kusa din itong maglalaho sa katagalan kaya't hindi sumusikip ang lugar niya at di siya natatambakan. Ngayon kailangan na niyang harapin ang final boss sa challenge na ito. Dumating na ang huling makakalaban niya. Isa itong halimaw na nakasuot ng pulang armor. Nang makita naman ni Kang Taesan ang pulang armor na ito ay napagtanto na niya kaagad na isa itong Knight of Death. Nakuha niya ang impormasyong ito mula kay Liteon sa nakaraang buhay niya. Narinig niya na ganitong uri din ng monster ang makakalaban mo bilang boss sa ika-dalawampung palapag ng labyrinth. Napansin naman ni na may suot itong kwintas. Bagay na hindi isusuot ng isang halimaw. Marahil ay dati rin itong tao gaya ng nakalaban niyang knight noon sa hamon sa kanya ni Ray Kirates. Hindi naman ang isang ito ang tanging problema niya. Dahil hindi lang isa kung hindi apat na Knight of Death ang magkakasabay na aatake sa kanya. Bawat isa sa mga ito ay nagtataglay ng aura na alam ni Kang na hindi biro. Unti-unti na siyang pinalibutan ng mga ito nag-aabang ng opening para makaatake. Ginamit naman ni Kang ang sandaling oras na ito para makapag-heal ng kanyang mga natamong sugat at injuries. Gamit ang kanyang sandata na Blade of Self-Harm ay ibinalik niya ang nawala niyang five thousand health points. Gumagana ang sandata niyang ito sa pamamagitan ng pagkuha ng kanyang health points sa tuwing susugatan niya ang sarili niya. Naiipon naman ang nasabing health points na ito sa Blade of Self-Harm at maaari mong gamitin pang-heal ng iyong nawalang health points, mga sugat at injuries. Pinalibutan na siya ng apat na Knight of Death. Hindi naman nagpatinag si Kang sa mga ito at naghanda na rin siyang lumaban. Makalipas ang ilang sandali pagkasimula ng laban nila Kang. Patuloy at paulit-ulit na gumagamit si Kang Taesan ng skill niyang parry. Pero kita sa mukha niya na hirap siya sa ginagawa niyang ito. Alam niyang may hangganan ang paggamit niya ng parry lalo na't apat ang sabay-sabay na umaatake sa kanya. Nararamdaman na niyang hindi na magtatagal ang diskarte niyang ito at kinakailangan na niyang humanap ng ibang paraan para labanan ang mga Knight of Deaths. Hinuli niya ang isa sa mga ito gamit ang skill niyang Force Duel. Ginawa niya ito para naman mabawasan ang kalaban niya. Ang kinakailangan na lang niyang gawin ay talunin ang kaduel niyang ito. Agad na siyang gumamit ng skill niyang Powerful Strike. Mukhang balak niyang tapusin ang kalaban sa isang atake lamang. Pero iba ang mga kalaban niyang ito sa mga nakalaban niya kanina. Dahil marunong ang mga itong magdesisyon sa laban. Naramdaman ng Knight of Death ang balak gawin ni Kang kaya't agad itong lumayo. Hindi na-cancel ang forced duel pero nawala na ito sa range niya.
Mas malawak ang area of effect ng forced duel niya kaysa sa area restriction na binigay sa kanya ni Maria. Gumamit naman ng magic skill si Kang para masulit niya ang oras niya sa forced duel. Pinagsalitan niyang gamitin ang Blazing Ball at Frost Arrow at sinabayan din ito ng Magic Acceleration pero madali lang itong nailagan ng Knight of Death na kaduel niya. Kahit anong gawin niya ay hindi niya ito matamaan at iniikot-ikutan lang siya nito. Magandang estilo ang magpapalit-palit mula sa swordsmanship papunta sa magic pero mukhang hindi ito effective sa mga kalaban niya ngayon. Mukhang isa na lang ang nakikita niyang paraan para mahuli ang malikot na kalaban niyang ito. Umatake na ang isa sa mga Knight of Death sa kanya. Hindi naman na ito inilagan ng ating bida dahil ito ang inaantay niyang pagkakataon. Sinalo niya ang atake nito na direkta sa kanyang dibdib. Sa kanya hinawakan ang kamay nito para hindi na ito makalayo pa. Pinain niya ang kanyang sarili mahuli lang ang Knight of Death. Muli siyang nagcast ng skill niyang Forced Duel upang hindi sila mapake-alaman pa ng tatlo. Ngayon ay talagang masosolo na niya ang kalaban niya. Gumamit siyang ng kanyang skill na Breathless Attack at paulit-ulit na pinaghihiwa ang kalaban. Sinundan niya pa ito ng isang powerful strike para tuluyan ng wakasan ang isa sa mga Knight of Death. Tuluyan na niya itong nag-api. Gayunpaman ay malaki ang naging pinsala niya kaya't mukhang di nauobra ang diskarte niyang ito. Hindi pa rin ligtas si Kang ngayon dahil three versus one pa rin ang laban. Bukod pa doon ay malaki na ang nabawas sa buhay niya. Hindi na siya pwedeng magpatama sa mga ito ngayon. Nagpatuloy na ang kanyang laban. Unti-unti nang nakakaramdam ng pagod si Kang Taesan. Patuloy siyang gumagamit ng skill niyang parry at pati na rin ang block. Malapit na niyang marating ang limitasyon niya. Tingin naman niya ay masyadong agresibo ang mga atake niya kaya't madaling nadedetect ng mga kalaban. Ang first sword ng Swords of Stormscar na Wolf's Fang ay isang teknik kung saan aatakihin mo ng may bangis ang iyong kalaban. Gamit ang pag-atake na tila mga pangil ng lobo ay lubhang mapaminsala ang pag-ataking ito. Gayunpaman ay tila mga batikang mga knight ang mga kalaban niya ngayon na madaling naiiwasan ang malakas pero halatang pag-atake niya. Ramdam ng mga ito ang matinding killing intent sa espada ni Kang. Kinakailangan niya itong gawing mas pulido at mas smooth. Pakiramdam niya ay ang mga pag-atake niya ay maihahalin tulad mo sa isang tinta na tinapon sa canvas. Malakas at mabigat pero malamaya at predictable. Smooth naman ang galaw nito pero mararamdaman mo pa rin ang killing intent na kumakawala. Pinaikit ni Kang ang kanyang mga mata at nagsimula siyang mag-focus. Patuloy niyang dinama ang paligid at iginalaw ang kanyang mga espada na parang sumasayaw. Ngayon ay natatamaan na niya ang mga kalaban kasabay ng pulidong pag-iwas niya sa atake naman ng mga ito.
Mas lalo niya pang pinatahimik ang mga atake niya. Hanggang sa tuluyan na niyang matalo ang lahat ng kalaban niya. Nagulat naman ang multo sa nagawa ni Kang. Balak na niya sana itong ituro sa kanya pero di niya inaasahan na mag-isa itong matutuklasan ni Kang Taesan. Tinapos na ni Kang ng tuluyan ang mga Knight of Deaths. Tinanong niya ang multo kung anong klaseng teknik ito. Pinaliwanag naman sa kanya ng multo ang lahat. Ang teknik na pinamalas niya ay tinatawag na Dance of the Muse. Ito ang pangalawang swordsmanship ng Swords of Stormscar. Kung ang Wolf Fangs ay isang agresibong pag-atake, ang Dance of the Muse naman ay tahimik na tinatapos ang mga kalaban. Binabawasan nito ang ekstrang mga kilos mo para sa mas efficient at fluid na pag-atake. Natuwa naman si Kang sa bago niyang natutunan. Ngayon ay nasa twenty-two percent na ang kanyang competency level sa sword skill niyang Swords of Stormscar. Hindi man niya alam kung sino ang mas malakas sa dalawang sword technique ay masaya na rin siya dahil may pagpipilian na siya ngayon, at dahil magkaiba ang atake ng dalawang ito ay nakasisiguro siya na malaki ang maitutulong nito sa kanyang mga kakaharaping laban. Nais pa sanang hintayin ng multo na tumaas pa ang stats ni Kang bago ito ituro sa kanya. Pero masaya pa rin siya dahil kusa na itong natutunan ni Kang. Nakapasa na sa pagsubok ni Maria si Kang. Naghanda na ang deity ng rewards na ibibigay niya rito. Tuwang-tuwa ang deity sa kinalabasan ng laban. Nakakuha si Kang ng sandata na tinatawag na Weapon of Shape at isang active skill na tinatawag na Freedom of Choice. Nag-alok si Maria kay Kang na kung pwede ba itong maging apostle. Pero gaya ng dati ay agad lang itong tinanggihan ni Kang. Napansin naman ng multo na tila may kakaiba sa rebulto ni Maria. Ginamit ni Maria ang Unreasonable Choice Activation. Sinabi ng system kay Kang na iniimbitahan siya nito. Meron lang siyang dalawang pagpipilian at yun ay ang tanggapin ito o tanggapin ito. Hindi naman pumili si Kang sa dalawang option pero biglang nagdilim ang paligid. May lumabas na system window at sinabi kay Kang na puwersahang pinatanggap sa kanya ang investigasyon. Tuluyan nang nahulog sa kadiliman si Kang at ang multo, at makakapunta na siya sa lugar ng mga deity.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.